Bali, mamaya nga pala mga kanoypi, may kukunin tayong pera doon sa ano, sa bayan. May nagbigay ng blessing na naman. Uh, thank you so much kay Sir Ed Garcia ng Zambales. Thank you so much sir sa binigay nyo para kay Baby MYKA. Sakto yun na uh, ibibili ko na lang mamaya ng gatas niya. Ano to? Milk. Thank you. Thank you, Uncle.
Hoy, bakit ka na naman?
Thank you po. Kamo.
Thank you ka na. Thank you.
Thank you kamo na. Oh, thank you. Ang galing ah. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes, palabas na naman tayo para mamasada. Alas siyete na ng umaga <laughs> mga kanoypi. Ngayon pa lang tayo lalabas. Bali, umulan na naman kanina mga kanoypi. Ayan. Aga-aga umulan. At ginawa ko na pala na inayos kahapon yung kulungan na ano, para sa maliliit kong manok. Ayan mga kanoypi. Yan na, papakita ko na yung ginawa ko kahapon. Bali, winelding ko na yung ano, yung ibang parts niya. Nabuo ko na. Ayan. Bali dito, yung harapan niya, steel matting yung ilalagay ko dyan. Tapos ito yung patungan ng kainan niya. Ayan. Ganyan na <laughs> yung ano, yung ginawa ko mga kanoypi. Tapos yung mga excess na ano, na bakal na tinanggal ko, dinugtong ko sa paa niya. Ayan. Bali tumaas na. So hindi pa tayo magaling masyado na mag-welding, pero nagawa naman natin ng ganyan. Okay na yan mga kanoypi, wala namang magrereklamo eh. <laughs> Di ba? Saka para sa manok ko yan mga kanoypi. So ang kulang na lang natin dyan, steel matting saka yung ano, green screen na ilalagay ko doon. Ayan. Bibili na lang tayo sa susunod. <laughs> Ngayon, pasada muna ako mga kanoypi para may pang-allowance. Ayan si Mia, basa ng tubig. <laughs> Tubig ulan. Nandiyan pa yung mga trapal niya. Painitan lang natin yung makina niya.
Wala na yung trapal na ginagamit ko kay Mia, nandun na sa manok. Kulungan ng manok. Bilhin na lang ako sa susunod yung ano, kulay blue. Mas magaan mga kanoypi. Mabigat kasi yon. Oh, ganyan mo ka. Okay, so alright. Palabas na tayo mga kanoypi. Let's go, let's go. Tara, tara. Buena mano. Okay. Five pesos. Elementary. High school. Pang buena mano. Alright. Ten pesos ang buena mano natin mga kanoypi. Isang elementary, isang high school. Okay. Sa alright. Saan tayo kalikodan? Elementary. Budang. Okay, babakan.
Ayan, nahatid na naman natin yung pasahero natin mga kanoypi. Kasama si Budong. one six eight? Ah, sige. Bonus. Ayaw mo na sa one six eight.
Kuya na lang ba?
<laughs> Okay, thank you.
Ayaw.
Ayan mga kanoypi, nakapagkarga pa tayo ng dalawang pasahero nating papuntang bayan. Kumita tayo ng forty pesos. Alright, hanap ulit tayo ng panibago. Bali, mamaya nga pala mga kanoypi, may kukunin tayong pera doon sa, ano, sa bayan. May nagbigay ng blessing na naman. Uh, thank you so much kay Sir Ed Garcia ng Zambales. Thank you so much sir sa binigay nyo para kay Baby MYKA. Sakto yun na ibibili ko na lang mamaya ng gatas niya. So thank you, thank you so much sir. Ayan mga kanoypi, may pasahero na tayo. Bypass seven eleven. Tarate. Thank you. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Galing E J L. Ayan mga kanoypi, kunin natin yung pera na pinadala sa akin ni Sir Ed Garcia.
Kunin natin dyan sa ano, Villarica. Ayan mga kanoypi, nakuha na natin yung pera na pinadala ni Sir Ed. Ed Garcia. So punta na tayo ng C S I Warehouse mga kanoypi. Nang makabili na tayo ng gatas ni Bibi MYKA. Let's go, let's go! Pasok lang tayo dito sa ano, C S I Warehouse. Makabili tayo ng gatas ni MYKA. Lactum. Oh, meron. Ito na mga kanoypi. one five seven seven. Ito na mga kanoypi. Nakabili na tayo ng gatas ni Bibi MYKA. Ito na Sir Ed Garcia. Naibili ko na ng gatas ni Bibi MYKA. Thank you so much sa, ano, sa binigay niyong pera. May gatas na naman yung baby ko, yung anak ko. Uwi na tayo mga kanoypi dahil ano, maglilinis pa ako dun sa kulungan ng mga manok. Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo. Bali, bumili na ako ng karne ng manok. Sayote. May sampagita tayo dyan. Ito na yung ulam namin ngayon mga kanoypi. Pananghalian at hapunan na. Tapos nandito yung gatas ni Bibi MYKA. Ayos na.
Sino? Sino? Sino bibili?
Ano to? Milk. Thank you. Thank you, Uncle.
Hoy, bakit ka na naman?
Thank you po. Kamo.
Thank you ka na. Thank you.
Thank you, kamo na ah. Oh, thank you. Ang galing ah.
Galing ang baby ah.
Thank you po, Uncle.
Niyasa ka na ka na. <laughs>
<laughs> Hindi mo mabuhat, mabigat. Maibigay mo na kay mama. <laughs> Nilang na eh. Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang na nagtrabaho dyan sa, ano, sa kulungan ng aking mga manok. Nagtanggal na naman ako ng ipot nila. Ayan, naligo na naman tayo <laughs> dahil sobrang pawis. So palabas na naman tayo mga kanoypi para ituloy yung pamamasada natin. At hopefully na makarami tayo para may pang-allowance tayo bukas, Sabado. As Sabado. Uh, kung maganda-ganda yung panahon mga kanoypi, hindi umulan, aayusin ko na to. Itong kulungan na to, itutuloy kong aayusin nang matapos na at may lipat ko na yung ano, mga sisiw ko dyan. Dito sa kulungan na to. Ilalagay natin dito sa ano, sa kulungan na malaki mga kanoypi. Ayan. Bale yung dalawa na yon na battery cage na kahoy, pagpapatungin ko na lang mga kanoypi para doon sa dulo yung ano, yung mga maliliit. Ayan. Ganun yung gagawin natin. So hopefully na maganda yung kakalabasan bukas ng ating project at sana hindi umulan para matrabaho ko yon. Magawa ko ng maayos mga kanoypi. No. Thank you. Kaya mga kanoypi, kumita tayo ng fifty pesos.
Ayan mga kanoypi, bumili ako ng pagkain ng manok ko. Isang sako na naman. Tapos yan, green na screen. Uh, one half yung ano, yung size niya, yung butas niya. Apat yung binili ko, apat na metro. Para bukas yan mga kanoypi, yung trabaho natin. Ayan na mga kanoypi, ito na yung steel matting. Manipis lang oh. Ayan mga kanoypi, baba na natin to. At umaambon na naman. Baka mabasa yung feeds na ano, binili ko. Ayusin ko to bukas kasi mga kanoypi. Nako, nahulog na. Itong project ko bukas kasi mga kanoypi. Tatapusin ko yung ano, yung kulungan ng mga manok na maliliit. Wait, wait, wait.
Diyan lalikutan niya.
Aji kayo likutan, madam.
Mabasa
Sige madam, di kayo likutan to. Damo trapal na di side na.
Mabalin pa kami tayo.
Wait.
Sige, ipay natin eh. Tawag ka.
Ay. Labit proper.
Ah, wait.
Oo.
Dili. Tulungan na ako.
Di pa kasi yaw.
<laughs> Jibe, it ando jibe jibe ko.
Oh, okay. Ah, madam, dito naman yun. Balik bayan. Ah. Buti na lang, humina na. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin dito sa ano, Labit West, Zone seven. Bale, binigyan naman tayo ni madam ng ano, two fifty. Ha, grabe. Nabasa tayo doon. <laughs> Pero ayos lang. Maganda-ganda naman yung ano, yung pamasahe ni madam eh. two hundred fifty naman. Kahit mabasa na tayo ng ulan. <laughs> Ayan mga kanoypi, baha na naman dito sa highway. Malalim na naman yung tubig niya oh. Ulan lang ngayong araw. Ganito na agad.
Ay, aray ko kaya.
Kamantilis. Hmm.
Ayan mga kanoypi, kumita ulit tayo ng one hundred pesos. Galing ng S M. Binigay sa atin mga kanoypi.